Hello, good evening mga kalakwatsero. So ngayon ipapakita ko sa inyo itong GPS satellite natin sa Barangay Sampaloc, Talisay. Ipakita ko sa inyo kung paano nangyari yung landslide na kumitil ng nasa 40 plus ng ating mga kababayan na namatay dahil lang sa landslide. So ito na yung Sampaloc, Talisay, ano. So ang daming bahay mga kalakwatsero. Yan. Yan, focus natin. So via satellite ang gamit natin, no? So ganon kalaki itong Barangay Sampaloc. At tingnan nyo, malapit sila sa bundok. Yan yung bundok, oh. So halatang halata na yung bundok, malambot na yung lupa. Yan. Wala nang halos puno. Wala nang mga puno. So yan, wala nang puno. So ito yung mga naglandslide mga kalakwatsero. Then, pansin nyo ito yung kalsada na to. Yan. Kita nyo yung kalsada, oh. Parang bituka ng manok. So palagi tayo nadaan dyan. So ito na yung Sampaloc Tagaytay Road. Yan, oh. So imagine nyo yung kalsada na yan, oh. Oh, parang bituka ng manok. Yan. So yan na yung Sampalocan Road going to Tagaytay. Then tingnan nyo yung bukid din eh, wala nang puno. Yan. Tapos ang daming bahay sa baba. Yan. So kalbo na, no? Sa madaling salita, kalbo na yung lupa. Then halatang halata na ano na, may mga cracks na yung mga lupa. So yan, oh. So yan, oh. Wala nang puno, oh. Wala nang mga kahoy sa bundok. Yan, oh. Kalbo na. Yan. Yan, oh. Kalbo na. So mabilis yung pressure ng tubig papunta doon sa baba kasi kalbo ng bundok, oh. So tanaw natin yung mga bahay sa baba. Yan, oh. Tanaw na tanaw natin. Wala nang puno ng kahoy, kalbo na. So ito ay actual kuha ng ating GPS satellite. Yan, oh.
So grabe mga kalakwatsero. So yan yun, maraming namatay dahil sa landslide. So dito na lang, no? Thank you for watching.